Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat. Mga guys, mayroon lang akong ikukwento sa inyo sa lahat ng mga Pilipino. Hindi niyo ba alam na lahat ng mga paligsahan ay wala pang nakakatalo sa atin? Kahit sa basketball, volleyball, tennis, sa golf, o kaya sa mga swimming, marathon, ayan, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya huwag na kayong mag-atubiling mana maghamon sa akin at sa uh, lahat ng lahat ng mga gustong humamon, huwag na kayong mag-atubili sapagkat wala pang nakakatalo sa akin sa lahat ng mga larangan ng mga palaro, maging chess o kaya kung ano man ang mga larangan ng mga palaro, mga paligsahan, wala pang nakakatalo sa akin. Wala pang nakakatalo sa lahat ng mga kahit anong mga palaro, mga basketball man yan, mga tennis man yan, mga volleyball, basketball, mga golf, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya kung sino man ang gustong humamon dyan, huwag na kayong mag-atubiling humamon sapagkat alam niyo naman na wala pang nakakatalo sa akin. Kaya ito ang aking masasabi, huwag na kayong mag-abala ng oras na humamon sapagkat wala nang, wala pang nakakatalo sa akin sa larangan ng mga paligsahan. Kahit anumang paligsahan, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya ang gusto dyan humamon, huwag na kayong, huwag nyo nang subukan. Masisira lang ang buhay nyo sapagkat hindi nyo ako matatalo, sapagkat wala pang nakakatalo sa akin kahit anong bagay, kahit anong mga larangan ng mga palaro, mga paligsahan, kahit sa kantahan, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya Yun ang aking masasabi sa inyo sa araw na ito. Kaya huwag na kayong mag-atubiling humamon sapagkat hindi kayo mananalo sa akin. At saka wala pang nakakatalo sa akin sa lahat ng mga palaro, mga lahat-lahat ng mga kung ano man ang mga palaro, bagamat hindi ko mga kabisado ang mga pangalan ng palaro. O yan, takbuhan, yung tinatawag dyan na marathon, at saka mga judo, karate, mga boxing, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya, kaya ayan, alamin ninyo kung ano ang teknik, kung ano ang aking ginawa, kung bakit hindi, wala pang nakakatalo sa akin. Kaya comment lang sa baba kung ano mang dahilan bakit wala pang nakakatalo sa akin. I-comment nyo lang kung alam nyo kung ano ang teknik, kung papaano ang paraan para hindi ka matalo. Hindi ka matalo ng kahit anong mga paligsahan at mga marathon, karate, judo, yan, mga boxing na hindi ka matatalo. Kaya i-comment nyo lang kung ano ang dahilan bakit hindi ako natatalo. Comment nyo lang dyan sa baba, sa comment section. Ayan. Kaya hanggang dito na lamang. Salamat, salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you, thank you.